The resupply operation is actually an Armed Forces of the Philippines operation. The only role of the Philippine Coast Guard, as I've always been emphasizing, Is to support the resupply operation of the Armed Forces.
Support. So will The PCG be part?
It still depends on the decision of the Department of National Defense and the Armed Forces of the Philippines whether they're going to ask the Coast Guard to deploy our vessels.
Sa kauna-unahang pagkakataon mula nang magkaroon ng kasunduan sa China, matagumpay na naisagawa ng Pilipinas ang resupply mission sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng mga alon at iba pang hamon, naisakatuparan ang misyon bilang bahagi ng pagsisikap ng bansa na patatagin ang presensya nito sa West Philippine Sea. Ang kasunduan sa China ay layuning bawasan ang tensyon at maiwasan ang mga di pagkakaintindihan sa rehiyon. Ang payapang resupply mission ay umani ng papuri mula sa iba't ibang bansa.